Ito po rekado sa ulam natin ngayon ha, talbos ng kamote at saka dalawang itlog na maalat. Lagay na po tayo ng 2-3 kutsara ng mantika, painitin po natin yan. Unahin na po natin itong bawang, 5 piraso ng bawang. Sige. Lagay na po tayo ng sibuyas din. Sibuyas na pula po ginamit ko ngayon. Para maganda sa camera, o, puti tapos pula. Gisa na po itong ating bawang sibuyas, ilagay na po natin itong 3 kamatis. Maliliit kasi yung kamatis na nabili ko, kaya 3 po ang aking ginamit. Lantahin po natin yan, lutuin natin ng maigi. Tatakpan ko muna sandali. O, tignan natin. Ang bango talaga kapag ka nagigisa ka lang ng bawang sibuyas kamatis, oh. Ilalagay ko na po ating itlog na maalat. Simutin natin yung itlog na maalat din niya sa ating maliit na platito. Sayang eh. Oh. Lutuin po muna natin. Hindi po to kasama, extra lang to. Konting tokwa, pinirito na. <laughs> Sama na natin. Eh, ano gagawin ko dyan? Maliit na tokwa lamang yan. So yun, may dalawang itlog na maalat at saka piniritong tokwa. Masabawan na nga, ito po'y 3 tasa ng tubig. 2 tasa lang muna ang ilalagay ko ha. At baka naman sumobra, mawala na ng lasa yung lulutuin natin eh. Kukunti na lang ang rekado. Konting pamintang durog. O, pampalasa, kung ayaw nyo pong lagyan eh, bahala po kayo. Tunawin po natin yan. Sasara ko muna sandali ha. O, tignan nyo ha. Wala na pong kikibo. Lalagyan ko po ng isang kutsarang ketchup para po medyo konting asim tamis yung ating niluluto. Masarap eh. Tinikman ko naman eh. Ayos naman sa panlasa ko eh. Isang kutsara lang po yun. At nakita man yung sachet na ginamit ko eh. Kapag ka po ako'y bumibili ng take home at inuwi ko sa bahay yung pagkain, eh, may kasamang ganun. So yung ginamit ko. <laughs> Kumukulo na oh. Ilalagay ko na po itong ating tangkay ng kamote. Tangkay po lang yan. Nangingitim na nga yung iba, tinanggal ko eh. Alam nyo naman po dito sa ating lugar, eh may kamahalan ng talbos ng kamote. Kaya minsan inuutay-utay ko po pag bumili ko ng isang bungkos. Minsan nakakalimutan ko katulad ni Ria. Medyo maitim na yung dulo pero ayos pa rin yan. Sarap po natin at hinaan natin ang katitik yung apoy. O mga isang minuto lamang. Titimpla ko po ng konting patis. Mga isang kutsara lang, dahan-dahan kayo at yung pampalasang inilagay ko po eh maalat na, pati yung itlog na maalat eh maalat. Ito po ay pritong galunggong. Hindi po ba nung isang araw eh nagprito ko ng 6 na galunggong. Inutay-utay ko rin. Ito yung 3. <laughs> Para-paraan lang. Hindi naman po mauubos eh kapag ka itinodo ko yung niluto ko ng isang araw eh. So inutay-utay ko at ito yung 3. Hinati ko po sa gitna. Ganda ng kulay oh. Ilalagay ko na po iriya. Dahon ng kamote. Ganun din. Tinanggal-tanggal ko na yung medyo nangingitim. <laughs> Sayang eh, pwede pa rin yon. O, lagyan niyo po ng maraming kinchay o cilantro bago niyo hanguin.
Sandali muna, o, ganyan lamang. O, pagkatapos eh, ganire. Lubog-lubog. Huwag nyo na pong kalikutin. Patayin nyo na po yung apoy. Pagkatapos ng 30 segundo, takpan nyo. Kung hindi naman po talaga maselan ang mga pamilya nyo, ito pong niluto ko na ibinahagi ko sa inyo ngayon, yung mga pansalit-salit nyo lang sa pang-araw-araw nyong pagkain. Yung bang mga kung ano-ano lang, sinama nyo sa isang kawali, ito, nagkaayos, sinabawan nyo, mainit, may konting gulay, may konting isda, tapos, masarap po yan. Alam na alam ko naman eh, ang mga rekadong gusto nyo eh, yung mura at saka madaling hanapin, di po ba? At ang ulam pag nagluto, eh yung hindi kayo nanghuhula sa kusina dahil madali at mabilis lutuin. O yun ang gagawin natin sa susunod. Ayos po ba? O si Ronbilaro.